Hello, good morning! On the way ngayon ako doon sa Botanical Den. Botanic Garden po, Nassim Road. Ignore nyo na lang po yung background ko kasi dito po ako sa paggawaan nila ng MRT yata. Now, papunta na ako doon sa may gate. Dito na ako guys, sa harap ng Botanic Garden, Nassim Road. Ito ang views sa harap. Oh, nakuha si Kuya. Ito. Okay. Then, pasok na tayo guys. Si Mel. Mama Mel. Mama Mel Vlog. Yung mga hindi pa po nakapag-subscribe, paki-subscribe po ang aking channel. Salamat po. Paki-like na din and share. Thanks for watching here. See you again later. Dito na tayo guys sa loob ng Botanical Garden. Nassim Road. Dito na po. Dito, yan siya. Dito pa lang po tayo sa may bungad. Oh, mainit. Saan kaya sila? Fencing, wala dyan. Punta tayo doon sa looban. Kubat photo. Yes po.
Hindi pinasato dahil
Punta tayo sa kagubatan. Hanapin natin ang mga onggi. Hi! Oh, ito. Heritage tree daw to. Tawag nila dito is Hemak tree. Hemak tree daw ito. Malaking kahoy. Ito, malaki siya. Papasok pa lang ako. Hindi ko alam kung asan yung mga kasama ko. Mag-isa lang po ako ngayon. Wala pa yung mga kasama kong iba.
Ayun, pine tree yan, oh. Pine tree. Asan na ba? There. Big pine tree. Snake tree daw to. Ito. To, this is a snake tree. Sabi nila. Ewan. Ito, ang part naman dito is yung tinatawag nilang Swan Lake. Makikita nyo guys yun na malaking tilapia. Ayun. May isa, meron din doon isa. Isa. Oh. Tawag daw dyan guys is Changkuda. Yan, sabi niya dyan, oh. Changkuda is, ayan. Yan. Mga bata naghihilaan. Ganito kami ng mga bata pa ako guys. Nakikipag ganyan kami. Habulan tapos karga ako ng kuya ko. Yung trees na nakalagay sa Singapore bill. Ito. Di ko alam kung anong tawag nito. Yan, itong tree na to. Ayan. Galinaso daw ang tawag ng trees na yan. Yung kahoy na to. Ito. Ito yung nakita ko na nasa Singapore bill. Di ko alam kung anong pera yung nandito noon. Ito. Kaya nilagyan nila ng fence. Ayan. Dito guys, Heritage Garden daw dyan. Doon, papunta doon sa looban. Tamad na kung pumunta doon guys.